Presko no? Presko ba?
Oh, presko talaga, ma'am.
Anong tawag nito?
Tulingan.
Tulingan? <laughs> Grabe naman presko. Hindi ba uso ang kuan dito? Ang timbangan? Di uso?
Ah, hindi. Walang timbangan dito. Masira ang timbangan, ma'am.
Ah, masira.
Ganito siya.
<laughs> Grabe mga kabisaya, hangtod karon dili pa jud ko katuo nga nakaabot na ko sa Jolo, Sulu. Pagkahuman natog pamainit mga kabisaya, atong next destination karon mao ang public market diri sa Jolo, Sulu. Mga kabisaya, as early as seven thirty sa buntag, busy na kaayo ang public market diri sa Jolo, Sulu. Pag-abot na mo sa merkado mga kabisaya, unang nakita nako kaning Bisayang manok nila nga tag two hundred fifty ang isa.
Kano kilo?
Ah, estimate lang.
Isa? Kano po?
two fifty.
two fifty?
Sir.
two fifty isa? Wow. Diri pa lang daan mga kabisaya, ana gid ko kung naa pa lang ko'y dala nga lutuanan, magpalit jud ko aning native chicken tas lutuon nako somewhere. Nakita po nato ni mga lansones mga kabisaya nga nakasandubag na daan.
Donis, one thirty.
one thirty yan?
Puro
Tapos yung isang ano, isang oh, six hundred? Ah, so one fifty isa. Ah. Diri pa lang daan mga kabisaya, nakita na nato nga wala sila'y timbangay dinhi. Ang ilang uso diri is tapok-tapok or tumpok. Gisuroy pod nato ang sulod sa ilang public market mga kabisaya og nakita pod nato ni mga other delicacies nila diri sa Sulu. So sa akong paglibot diri mga kabisaya, nakakita na jud kog timbangan og kaning timbangan diri ra gyud na gigamit nila sa bularan. Og kabalo mo unsay mas naka-amazing mga kabisaya, kay tag six hundred pesos ra ang kilo sa ilang bulad nga pusit. Makita pod nato sa uban display nila sa mga kinason mga kabisaya nga limpyo gid kaayo kay nakasilofane na or nakatapok na.
Ano to?
Tuyom. Ito balat.
Nakakita po tag daghang kuratsa diri mga kabisaya, grabe. Guys, kuratsa guys. Grabe ra ba ni katambok nga crabs? Crabs mo gud ni siya nga. Wow, grabe. Oh, grabe. Mga kabisaya, nakatilaw naman jud kog kuratsa ug lamian gihapon kog kuratsa, pero pagkakita gyud nako ning king crab diri na gyud ko galaway og ayo mga kabisaya. Kung naa pa lang gyud ko'y kaila diri sa Sulu nga pwede ko makiluto, nakiluto na gyud ko mga kabisaya. Grabe gyud. Entire time nga naa ko sa merkado nga gasig libot-libot, ako nahuna ang king crab ra gyud kay gusto jud unta ko mukaon og king crab.
Munang next time sa pagbalik gid na ako, di gid pwede nga di ko magdalag lutuanan o magluto na lang gid ko somewhere bitaw if ever man lang wa ko'y kaila da Sulu. Ha?
Coconut.
Ah, coconut.
Coconut. Yung ginagaling.
Ito kasaba, no? Ito sinanlag.
Opo.
Sinanlag, kamuting kahoy. Anong tawag nito?
Q two.
Piyoto. Tapos ito?
Same na sir.
Piyoto lang. Piyoto din.
Ito biyanban.
Bianban, kamuting kahoy din.
Oo. Oo.
Wow. Magkano?
twenty-five.
Hi, ma'am.
Kanawa sila timbangan, tapok-tapok lang nila.
So diri mga kabisaya, maklaro gid nato no nga walay bisan isa nga naggamit sa ila og timbangan. Kaya ang ilaging style diri is tapok-tapok, tumpok. Magkano?
fifty lang, madam.
singkwenta ang lahat? Ay, isa lang. <laughs> singkwenta pi ah, ito itong apat. singkwenta pesos?
Ito, fifty.
Wow.
yan.
Yung ganito?
Ayan, eighty.
Yung ulo, kuya?
Ah, fifty din. Mura, no?
Oh. Mura, kuya. Grabe mura.
Okay, Manjik.
Grabe.
six fifty yun, three hundred dito.
six fifty na yan lahat?
Lahat nito.
Tapos ito, three hundred lahat.
three hundred. Oh, lahat. six hundred lahat ito.
Ay, grabe, mura. Ito, ang isa.
one fifty.
Wow, grabe mura. Hi, kuya.
Pero may bawas pa yan.
Anong bawas?
Ha? five hundred. five hundred yun, five hundred ito lahat.
Kaya na maluway, kaya na maluway.
Grabe, mura, grabe. Mga kabuang ka. Barato. Mura, grabe mura.
Kaya na maluway, kaya na maluway. one hundred fifty rito, boss. Yung malaki yan.
Ito, one hundred ang lahat, lahat.
one hundred lang to. Oh, lahat to, lahat to.
Tapos ito, singkwenta.
Ah, fifty, fifty.
Grabe yung presko, no?
Ito, boss.
Hi, kuya.
Ay, ito sir. Lang, ito, isang ano.
singkwenta lahat?
Sampung.
Grabe. Preskong presko, kuya, no?
Oh, presko kuya.
Hello.
Thank you very much.
<laughs> Grabe, mura, mura.
Mura lang.
one fifty, ma'am.
Magkano yan?
one fifty, ma'am. one fifty.
Ang isang kalahati?
Kalahati, three hundred.
one fifty ito.
Ay, one fifty ang kalahati.
Ay. <laughs>
Isa, three hundred.
Yung kalahati, ito three hundred, ma'am, isa.
Oo, oh, grabe.
Yung isang buo, three
Buo na yan, ma'am, buo.
Ang presko, no?
hundred.
Ang presko ba?
Presko talaga, ma'am.
Oh, oy.
Anong tawag nito?
Tuloy.
Tulingan. <laughs> Grabe naman presko. Hindi ba uso ang kuan dito? Ang timbangan? Di uso?
Ay, hindi, walang timbangan dito.
Wala, oy.
Masira ang timbangan, ma'am.
Ah, masira.
Ganito.
<laughs> Hello, kuya.
Ang diri sa mo, ma'am, walay pagkuan, walay timbang.
Walay timbang-timbang, tapok-tapok.
Oh, wala.
Ikaw sa magto, ilang magsulot. Ana.
Eh, mura naman yan.
Ang dito sa atuhaning mga kuan, mga upat ka kilo na ni siya.
Oo, sa amin.
Oh.
Upat na yan. Grabe mura. Asa yan, kuya? Asa one hundred? Yan.
Isang tumpok.
Sa tumpok.
Oh, limang piraso.
Grabe ba? Grabe, tas ang laki, presko.
Oh, presko yan.
Tingnan yung mata, oh.
Oh.
Grabe naman, uy.
Isang tumpok, one hundred lang. Oh, one hundred lang.
Parang gusto ko nang tumira dito sa Jolo. Ang daming ano, ang daming murang isda.
Kung mura, walang nagtimbang.
Hindi uso yung timbangan dito, kuya?
Hindi. Hindi uso. Press na press.
Maubos yan lahat isang araw?
Oo.
Or ano, dito lang maubos sa Jolo?
Dito lang.
Ah, hindi na ninyo i-deliver sa ibang lugar? Sa sa Zamboanga, hindi na.
Iba-iba na lang. Kung marami.
Kung marami.
Kayman, kayman, kayman.
Grabe, bilib, bilib. Itong mulmol, kuya, magkano yung mulmol?
Ito, ma'am, oh. seven hundred, ma'am.
seven hundred na yan lahat?
Oh.
Di usong timbangan dito? Tumpok-tumpok lang. Oh, two hundred fifty, oh.
Yellowfin. Yellowfin.
Grabe ba? Isa.
two hundred fifty.
Grabe, no? Paano yan yan lutuin, kuya? Ano to, kuya?
Balong.
Balong? Ila, magkano yan?
Yan, oh, three hundred lahat.
three hundred lahat?
Ito lahat. Lahat na yan.
Grabe. four fifty na lahat?
Oh, lahat na yan para sa inyo.
Grabe. Hello, kuya. <laughs>
ninety-five.
ninety-five. Dili uso ang kinilo diri sa oil. And there you go, mga kabisaya, mao na atong paglibot diri sa public market sa Jolo, Sulu.